Kuya Bro, pwede ko bang ipatitulo yung lupang matagal ko nang tinitirhan? Ang sagot dyan ay, ayon sa Republic Act one zero zero two three or Issuance of Free Patent, ang sagot ay, pwedeng-pwede. Pero dapat ikaw ay Pinoy at sampung taon na na nakatira doon sa property na yon o sa lote na yon. Pangalawa, at ito ay dapat public lands o residential lands at hindi under ng protective lands tulad ng mga kagubatan. Siyempre, dapat din itong hindi pagmamayari ng iba. Sa sukat naman, maximum of two hundred to five hundred square meters lang for cities. For municipalities naman, seven hundred maximum hanggang one thousand square meters. Again, depend, depende ito kung highly urbanized yung city at sa class ng municipalities. At ang dapat magsusukat ng lote mo ay isang licensed geodetic engineer at aprobado ng D E N R. Saan mo naman pwedeng i-apply? Pwede mong i-apply yung application mo sa CENRO or Community Environment and Natural Resources Office. So punta ka sa pinakamalapit na CENRO na sumasakop dun sa lupa mo. Kung meron pa kayong mga katanungan, i-post nyo lang yan sa mga comment section mga bro at sasagutin natin yan. And sa lagi namin paalala, sa Isaiah one verse nineteen, if you are willing and obedient, you will eat the good fruits of the land. And by the way mga bro, nandito pala tayo sa pinaka-first prime condo development in Antipolo, Vidarte. So makikita nyo naman, this is a beautiful, uh, yung unit nila, nandito tayo sa showroom unit nila. So this is a one bedroom, thirty square meters livable area, and then plus three square meter na ba- balcony. So it is, uh, located along M L Quezon, um, Highway in Antipolo. Meron siyang three towers and, uh, kumpleto ng amenities. So whether investor ka na gusto mong paupahan or i-flip after years, or gusto mo lang siyang tirahan for your family, perfect na perfect dahil sa safety and secure, napakaganda ng landscape, napakaganda ng towers. If you want to invest, mag-message lang kayo sa page and ask if anong, uh, very applicable na terms para sa inyo. Yan. They offer in-house bank financing, or if you have spare cash, you can do spot cash in terms of investment. Message lang kayo sa page. And don't forget to please like, share, and subscribe sa mga channels namin. Thank you so much. God bless.